May balak ka bang magpalit ng 120 by 70 by 14 sa inyong Aerox version 2? Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, REX VLOG. Kung bago ka sa aking YouTube channel, pitikan mo na yung subscribe. Ayan, para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload regarding sa mga motor. So, ito guys, nag-try tayo na subukan ang ating Eurogrip 120 70 by 14. So, itong 120 70 by 14 natin guys ay hindi po yan yung stock. Ang stock po na gulong natin ay 140 70 by 14. So, nagbawas tayo ng lapad. Ayan. Ito ay 120 lang. So, yung stock niya ay 140. So, anong experience ko dito sa 120 na gulong guys? So, sa stock natin guys, no, komportable tayo kasi mas malapad siya kasi 140 yun. Kapag nagbabanking tayo, mas confident tayo. So, ang experience ko dito sa 120, kasi ang nangyari dito guys, noong patapos na yung summer at nagtatag-ulan na, naguguluhan kasi ako kasi gusto ko experience tong 120 kung may magdadagdag ba yan sa speed. Mayroon bang pagkakaiba. So, in order ko guys ay nagbago pa rin yung isip ko, ayaw ko pa rin subukan yung 120, 140, 70 by 14 pa rin yung in order ko na Eurogrip. Pero hindi ko alam kung anong nangyari, bakit 120 yung dumating sa akin. So, instead na ibalik ko, kasi tag-ulan na, ayaw ko sana na magpaliit. So, instead na ibalik ko, sinalpak ko na lang. So, sinalpak ko yung 120. So, ang nangyari dito sa 120 guys, sa experience ko, mabilis lang yung arangkada mo. Kasi, syempre, mas gumaan yung gulong, mas manipis siya. Mas mabilis yung arangkada mo. Pero yung magigain mo guys na top speed, almost the same lang. Ayan. Parehong-pareho lang din. Walang pinagkaiba. Sa comfort naman, mayroong pagkakaiba. Ang 120 naman, kapag sa mga rough road, medyo mararamdaman mo na mayroong konting tagtag. Pero kapag yung 140 naman yung ginamit natin, yung stock natin na gulong, is medyo kwan siya, wala kang mararamdaman na masyadong tagtag sa kwan. Sa lalo pag naka-helmet ako, ramdam na ramdam ko talaga itong 120. Pero ang ginawa ko dito guys ay nagbawas ako ng hangin. Ayan, binawasan ko yung hangin para ganun, smooth pa din. Ganon din yung gawin ninyo sa may 140 ninyo na gulong. Bawasan nyo rin konti yung hangin niya kapag feel nyo na matagtag kayo. Tapos, ito, sa 140 natin, kapag binabangking ko yun, hindi ko masyadong nagagamit hanggang dito sa may ganyan niya, sa gilid. Pero itong 120 natin, halos Halos gumuhit siya hanggang dito. Hindi ko pa kasi ngayon nilabas eh. Gumuguhit siya hanggang dito guys. Ito. Ito na part. Gamit na gamit talaga. Ayan, sa 120. Tapos when it comes naman sa kanya, kapit niya, ay okay naman sa akin itong Eurogrip. Okay siya. Makapit din naman siya. Dati nung kakasalpak lang ito, ramdam ko talaga na may <laughs> pagkakaiba na kapag bumabangking ka. May parang may konti lang pero hindi naman ganun na kalaki yung impact niya sa pagbabangking mo. Pero mararamdaman mo talaga may pagkakaiba na. So ito naman kasi, pero nung sanay-sanay na ako, nung tumagal-tagal na, medyo confident na rin naman na akong ihiga ito. At ihiga mo na siya. Ito guys, ang napansin ko, kapag halimbawa galing ka sa motor na ganito, 120 70 by 14 yung gulong, tapos magwa 140 ka na gulong, halimbawa yung stock ng Aerox, na mas magiging malaki yung kwan mo, yung mas magiging tawag dito, magiging komportable ka, kumbaga. Mawawala yung konting takot mo na i-banking siya. Kasi biglang lumaki na eh. Pero kung galing ka sa 140, ayan, nasanay ka na sa 140 na gulong, tapos mag-change ka sa mga 120, eh medyo may mag-aalangan ka. Ayan. So far itong Eurogrip natin ay ano to, is parang 6 months. Oh, 6 months na rin. Okay naman siya. Okay naman siya. So ngayon kapag halimbawa tag-ulan na kasi ngayon guys, balak kong ibalik yung stock pinag-iipunan ko. Pero ang gagawin ko guys ay hindi na ako mabibili sa mga kung anong branded pa yan. Nag-canvas ako guys sa kasa, sa Yamaha. Ang stock nila doon na gulong ay 140 70 14. Yung price nila doon guys ay 3,500. So yun na yung pinag-iipunan ko. Kasi para sa akin, wala namang naging problema yung stock na gulong natin. Pagdating sa kapit, makapit din naman siya. Yung mga iba kasi sinasabi nila madulas daw, madulas sa akin. Para sa akin guys ha, kahit basa yung kalsada, makapit siya yung stock natin. Kaya yun yung ibabalik ko din, lalagay ko din. Order ko na lang yun guys sa kasa, sa Yamaha. 3 weeks kapag binayaran mo na yon sa Yamaha, halimbawa nagbigay ka doon ng 3,500, 3 weeks bago dumating yung order mo. Pero kung may available sila, yung mga iba kasi mayroon na silang ready, may available na silang stock doon, makaka-avail ka na kaagad. Makakakuha ka na agad doon. Tapos sa harapan guys, yung stock ng harapan, ito guys, oh.
Ang stock nito ay 110. 110 80 by 14. Ang price naman nito guys sa kasa sa Yamaha ay 2,600. Ito, 2,600. Kahit ito guys sa harapan, wala akong problema dito. Yung stock na ito, makapit din siya. Kaya ito medyo kailangan na rin ng palitan. Ayan, so pag-ipunan ulit. Pagpapalitan ko yan guys ay order ko din sa Yamaha pa din. Ibabalik ko pa rin yung stock niya. Kasi sa experience ko guys sa gulong na ito, yung IRC. Ang brand nito kasi IRC guys. Saan ba ito made? Made sa kon ito eh. India ba? Parang India ito eh. Made in India. Asan na yun? May nakita akong tatak na ito eh. Hanapin natin guys. Indonesia. Ito siya guys oh. Nakalagay. Ewan ko makita nyo dyan sa screen. Made in Indonesia. So, ang napansin ko kasi dito sa stock natin, bakit ito pa rin yung pipiliin ko guys na ikakabit or ipapalit? Mas matagal siyang mapudpud kumpara sa mga branded na sinasabi nilang makapit, hindi ko na babanggitin, ay sabi nga nila, makapit nga siya pero mas mabilis siyang maging manipis, mas mabilis mapudpud. Eh, sa akin naman, okay naman sa akin yung stock. Kahit binabangking-bangking ko yan, makapit naman siya para sa akin. Eh, ang ina-after ko dito, yung katagalan, kung gaano mo siya magagamit ng matagal. Yan mo na yung sa kapit, halimbawa yung kapit, kasi hindi mo naman sobrang ihihiga talaga yung Aerox na kwan. Hindi mo naman siya gagamitin sa tawag dito, sa racing, sa tawag dito, sa mga karera, sa mga circuit racing, hindi mo naman yung gagamitin. Ito is daily, kung daily use mo lang naman, service mo, ganyan, ay enough na sa akin yung stock kasi yung durability niya talaga matagal. Matagal siya mapudpud guys. Ayan. Ito, yung stock nito. Ayan, oh, makita nyo naman yung gulong niya, oh. Yung gulong ko, oh. Alam nyo kung ilang odo ito. 33,000 na yung odo nito. Pero tignan nyo, makapal pa rin ang IRC. So, ibabalik at ibabalik ko pa rin guys ang stock. Order natin yan sa Yamaha. Pag nakabili tayo ay update ko kayo. Ay i-vlog pa rin natin yan kung sa pagpapalit ng gulong. So, yun lang guys, sa mga Aerox ninyo. Kung gusto nyo ng Feeling nyo na kuan na mas makapit nga talaga yung ibang brand na sinasabi is sige, go for it. Kung kaya nyo, kung gusto nyo yon na makapit. Pero kapag mas makapit kasi, ang outcome naman nun is mas mabilis siyang mapudpod kasi yung rubber, iba yung gamit na ibang rubber yung pagka ibang gamit yung ibang rubber yung ginamit. Itong IRC talaga wala akong masabi dito. Sobrang sulit. Talagang matagal siya mapudpod. Pero may mga nagsasabi na medyo madulas daw. Pero para sa akin, oh, goods na yun. Kasi di mo naman yan gagamitin sa kanyan, sa circuit, sa pang service-service mo lang naman. At least mas mura na, mas matagal mo pa siyang magamit. So yun lang guys, sana may konting natutunan ulit sa mga kuan, motor. Kung bago ka sa aking YouTube channel, ayan, huwag kang mahiyang pumitik dyan sa subscribe para updated ka lagi. Yun lang, see you sa next vlog.